Ay unang kagat, high blood agad. Ay aroy ah. Medyo patangali na nga ni ho mga kamangyan nung nagpunta ho ako din sa bukid. Para makapasyal-pasyal, gayaan, makapagmuni-muni. Ay, aroy. Tapos, digay sabi ko ay malapit na ang anihan din sa amin. Tapos apakita ko ho yun sa inyo, gayaan. Ay ang kaso nga nila ang ho, ay lumuwas ako nung nakaraan. Ako ay nagpunta ng Marikina dahil ako'y nakipag-date. Ay, ko hindi, may inasikaso lang ho ako doon. Ala, ay may inasikaso nga nila ah. Pero kung iba ho yung inaisip ninyo ay pwede din. <laughs> Ayan, shout out nga niyo pala din sa mga nakakwentuhan ko sa Montenegro. Baka naman, isang barko lang. <laughs> Ay di ayun na nga ni ho, ano, ay di dali-dali ho akong umuwi para makaabot sa anihan, gayaan. At para naman makabalato-balato, alam niyo na. Ang kaso nga nila ang, nung pauwi na ako, aba, ay nakasalubong ko na ang mga nag-ani, ay tapos na talaga. Wari ko'y sinadya talaga, are, para ako ay hindi mabahaginan. Ano. Tapos, syempre ako ay nagalit, sabi ko kay tatay, bakit? Paano mo ako nagawang lokohin? Ay, hindi, Liza Soberano pala. Tapos sa mga kamangyan, nung nag-anihan ho pala din eh, ay merong mga natira-tira pang palay. Gawa ng medyo hilaw-hilaw pa, ay di hindi pa inani. Ay ngayon, nahinog na, ay di agapasin daw namin ni tatay. Ay di ako sumama na rin. Ay sa totoo lang ho mga kamangyan, noong wala pang harvester, karaniwan talaga yung inagawa ng mga magsasaka din sa amin kapag anihan na. Tapos so mga kamangyan, sobrang saya ho noon. Gawa ng ramdam na ramdam nyo ho talaga na anihan. Kasi nga, pag ating nyo yung bukid, grupong daming mga magsasaka na mga nagagapas. Tapos, syempre yun ay inaupahan ho. Dati, parang ang alam ko ho ay 300. Yun ay maghapon na. Maghapon na kayong gagapas noon. Tapos so mga kamangyan, ang nakakatuwa diyan, kunyari, tapos na mag-anihan, hindi talaga yun as in ubos na ubos yung palay. May mga matitira at matitira talaga. Ay agaw hindi yan nung iba, lalo na ng mga bata, magalsimot sila ng mga palay, gayaan or yung mga tira-tira. Tapos, abenta nila yun. Yun ay kahit sino na yung gumawa, kahit hindi na rin kayo magpaalam dun sa may-ari, yun ay alam na na pag-anihan, may mga gayon talaga. Kahit yung mga kapatid ko, sina kuya, gayon din ho yung gawa, pero yun ay abenta kay nanay na. Tapos yun yata ay ang halaga ay 3 yata or 7 ang isang kilo. Aba ay nakaka 100 pesos daw naman nun sina kuya. Aba ay mayaman ka na nun ha. At ayun na nga niyo mga kamangyan, dahil nga niyo patindi na ng patindi yung init, ay sabi ko ay magpahinga na ho muna kami ni tatay. Tapos sabi niya, ay ano daw, manguha daw muna kami ng star apple. Wow, star apple. Dati ay ano lang yun ay kay Mito. At ayun na nga niyo, umakyat na nga ni si tatay din sa puno ng kay Mito. Ay wala naman nung nakuha. Gawa ng mga hilaw pa raw. Ay, aroy. Tapos oh, nung pauwi na ho kami, aring si tatay, iniwanan yung kanyang salamin doon sa may puno ng kay Mito. Ay di dali-daling bumalik doon, tatakbo na, tabalikan daw niya. Ay, sana all, dinabalikan. Ay, huy. Pero wag na, wag mo na akong balikan kasi ayoko na. Sakit-sakit na. Ay, huy, ang OA. Oh, ay di, ako ay lumakad na rin at dala-dala ko na rin sako. Ayan, ay di, tatay, habulin mo ko. <laughs> Wow. Ganyan yung mga gusto ko, yung inahabol ako. Gaya, wow, pahabol. Ganda ka? Ganda. Tapos so mga kamangyan, nung andito na ho kami sa lilom, ay nag-iik na ho kami na ring palay. Para yung mga butil ng palay ay maipon, humiwalay dun sa parang dahon. Ganun rin ho yung inagawa dati, tapos sa iba daw inabayo-bayo pa, gaya, <laughs> bayo-bayo. Gaya ng inagawa, tapos, ayan, pwede na yung patuyuin, tapos ipagiling para maging palay. Pero ayun nga niyo mga kamangyan, lagi ko naman nung nababanggit sa inyo na bago pa nga nila ang maging bigas yung palay, ay grabe na yung proseso, sobrang paghihirap ng mga magsasaka natin. <laughs> Kaya ayun, naiyak. Tapos sa mga kamangyan, habang inagawa ho namin yan, grabe yung chismisa namin diyan. Gawa ng inaalala nga ni namin yung mga dati pa kapag may anihan, gayaan. At garne nga niyo, parinig ko sa inyo. And sana ay maintindihan nyo. Ala, tumawa kayo. Kunyari naintindihan nyo dapat. Oh. Tapos so mga kamangyan, ayan, yan ho yung palitada din sa amin. Diyan ho inabilad yung mga palay, gayaan. Tapos paghapon, ala, ang daming bata diyan, mga nagalaro. Siyempre pag wala na yung palay. Pagkatapos ho nun mga kamangyan, ibinisita ko haring mga anak ko dini. Kung atanongin nyo ho ako mga kamangyan, kung ilan yung gusto kong anak pag ako ay may asawa ya. Depende. <laughs> Hindi, gusto ko kaunti lang, mga 7. <laughs> Ay, kaya sa mapapangasawa ko ho diyan, abay, mag-ipon-ipon na ng pang-diaper at saka ng panggatas. Abay, talaga'y medyo mahal din ano. Ay, di ayun na nga niyo mga kamangyan. Nung isang araw ko pa ho gusto kumain ng crispy pata. Huwag ko kayo mag-alala, ako ay nag-crave lang, hindi naman narili. Ay, hoy. Hindi, gusto ko talaga magluto ng crispy pata. At tingnan niyo naman yung mga binti niya ang bulaw na yan. Hindi pa naman yan maaari. Kaya ako ay nagpunta agad ng bayan para makabili ho. Ay di, dinalawa ko na ho mga kamangyan. Gawa ng baka kulangin, gayaan. Pero kapag pipili ho kayo ng mamahalin ninyo, dapat isa lang. Dapat ako lang. <laughs> Pagka uwi ko mga kamangyan, aba ay nagkasikaso ho ako agad para maluto na ho are. Siyempre, andyan ho si paring John at ako'y laging natulungan niya. Ay. Bale mga kamangyan, hinati ko lang ho sa gitna aring bawang. Tapos hinati ko naman sa apat aring sibuyas. Dahil alagay lang naman ho natin are doon sa pagpapakulo noong pata. Pagkalagay ko na rin pata mga kamangyan, ay pinahiran ko na rin ho are ng 35,000 na asin. Parang aubusin ko na yung asin din ni nanay ay. Gawa lang kailangan daw ho ay marami-rami yung asin. Tapos sinunod ko na rin ho yung pamintang buo. Sinunod ko na rin ho yung sibuyas at syempre yung bawang. Nilagay ko na rin ho yung dahon ng laurel. At syempre sinunod ko na rin ho yung tubig mga kamangyan. Bale, apakuluan lang ho rin ng mga isang oras. Gayan, oh, hanggang sa lumambot yung pata. Pagkatapos na isang oras mga kamangyan, ayan, medyo malambot na yung pata, kaya kinuha ko na rin ho are. Tapos tinusok-tusok ko lang ho ng tinidor are mga kamangyan para aring toyo at saka asin ay pumasok yung lasa doon sa pata mismo. Pagkatapos kong ikalat yung asin doon sa buong pata mga kamangyan, ay binilad ko na rin ho agad are. Bale, matagal ho palang pagpapatuyo na rin mga kamangyan, mga 3 oras, gayan. Kaya kung gutom na gutom na ho kayo at gusto nyo magluto ng pata, Ay nako, hindi ho pwede gawa ng matagal nga ni.
At
Habang naghihintay nga ni ho kami mga kamangyan, aba, ay may naghihintay din pala din sa tabihan.
di
Kami ay chill-chill lang ho, gawa ng akala naman namin eh nagamuni-muni lang yung aso, ano. Aba, ayun pala ay may inabalak na. O diga, kulang na agad ng isa, ay pagkagaling naman talaga. Saglit ko lang iniwan, nakuha na agad ng iba. Ay aroy. After 3 hours yung mga kamangyan, ay kinuha ko na yung pata para maprito na.
At
Dahil nga ni malaki yung pata, ayan, dinami-damihan ko na aring mantika. At nung mainit na ho yung mantika mga kamangyan, ayan, sinunod ko na rin yung pata. Nakatikim na ho ako na rin dati mga kamangyan at talaga naman ay gurping mahal. Ay hindi naman ho natin masisisi gawa ng yung pata pala ang mahal na. Tapos pag alutuin siya, gurping proseso. Ay hindi ko lang alam mga kamangyan kung paano yung pagluluto ng crispy pata sa iba. Pero yung <laughs> alam kong pagluluto nga ni ay yung garne. At pagkatapos lang ho ng ilang minuto ay abaw, naluto na rin sa wakas. Ay pag garne naman ang kakainin, tas may garne pang sausawan, ay talagay ilabas ang bahaw. Yung lutong ho na gusto ko para din sa pata, aba, ay nagawa ko naman. Wari ko, ang pinakamagiging masaya din ay si paring John, gawa ng siya ay may pampulutan na naman. O ay siya, bago pa mawala yung pagkalutong na re, ay pumunta na ho kayo din eh, tayo ay magsalo-salo. Ano? Aray ulam na, pulutan pa, ay aray ah.